Magandang araw po. Ako po si Kuya Drew dito sa Polillo. Uh, bali kabilang po sa parish worker as uh, tagapamahala po ng Media Apostolate. Bali bilang bahagi po ng simbahan at bilang isang Katoliko, uh, siyempre kasama sa buhay talaga natin yung uh, pagsisimba at uh, pakikibahagi sa mga pagdiriwang ng, ng simbahan, lalo na ng simbang gabi. So yun ay bilang sa akin natin bilang Kristiyano o bukod sa naging tradisyon at kinasanayan ng uh, simula pagkabata ay ginagawa yung pagsisimba. Para sa akin ay naging bahagi na rin yun ng buhay ko na naihahanda ko yung sarili ko na uh, alam kong parating ang Panginoon doon sa pagkakataong iyon ng unang Pasko. At kung sakali man ay maihanda ko din yung sarili ko upang siya'y tanggapin. At sa pagtanggap ko sa kanya tuwing Pasko, eh, siyempre yun ay bilang isang manggagawa ng simbahan ay di bahagi nun ay maibahagi ko din siya sa aking kapwa.
So, magandang hapon po sa ating lahat. Ah, magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Miss Claudine Cruz. I am a teacher in Mount Carmel School of Polillo. So, simula po nung ako ay twelve or thirteen years old, ako po ay isang sakristan na. So, medyo mulat na po ako sa mga nangyayari, lalong-lalo na po sa simbahan, tungkol po sa diwa ng Kapaskuhan. So, naniniwala po tayong mga Katoliko na bilang mga Katoliko, naniniwala po tayo na ang Pasko, ang tunay na diwa ng Pasko ay ang pagsilang ng ating Panginoong Hesukristo. Uh, ka, kasama po dito ang pa, na naniniwala po tayo na ang tunay na diwa ng Pasko ay ang pagbibigayan at ang pagmamaha, uh, pagmamahalan. So, love, joy, and hope. So, simula po na yun hanggang sa simula po noon hanggang sa mapag, hanggang ngayon ay isa po ako sa naniniwala na dapat po nating uh, i-maintain o i-preserve ang uh, tunay na kahalagahan na kung bakit natin ipinagdiriwang ang Pasko. <laughs> Naiiyak po ako.
Salamat po.
Bukas. Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Pagpalain po kayo ng ating mapagmahal at mapagkalingang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Tapos na po ang ating banal. Tapos tayong patuloy na namumuhay sa katotohanan.
Salamat sa Diyos.
Picture na tayo mamaya paglabas.
Isang magandang umaga po sa lahat. Ayun, kasama po natin ngayon ang isang uh, ang isang ordinaryo na nagdiriwang ng, uh, ng simbang gabi. Ate, paano po niyo pina- napapalago ang buhay pananampalataya bilang isang Katoliko?
Bilang isang Katoliko sa pamamagitan ng pagsasama-sama at katulad nito, katulad nito sa pagsisimbang gabi, napapalago namin at napapakita namin na ang pananampalataya namin ay isang buo para sa Panginoon.
Ano po ang mga kahilingan ninyo?
Ang palagi ko lang pong kahilingan sa Panginoon ay yung good health, magandang pangangatawan para sa aking pamilya, sa mga anak, at lalo-lalo na po sa pamayanan ng Barangay Aluyo. Una kong kahilingan.
Isa sa kinagawian ng mga taga-Nayon na pagkatapos ng simbang gabi may mga inihanda sila na merienda pagkatapos, at ito ay may mga iba't ibang sponsor.
Kaya bata man yan ay hindi kaya
Paano po ninyo napapatatag ang buhay pananampalataya bilang isang Katoliko?
Ay siguro ay sa pamamagitan ng gabay at, at gabay ng Holy Spirit galing sa Panginoon, dahil kung ano man yung mga pinagdadaanan namin dito sa aming sa aming simbahan ay napag, nalalagpasan namin dahil siguro ginagabayan kami ng Panginoon kung paano namin napapaunlad ang aming pananampalataya dito at saka yung pamamahala ng aming simbahan ay siguro po ay talagang ginagabayan kami ng Panginoon dahil kagaya nitong pagpapagawa ng nitong bubong, yan po ay kagagawa lamang, ay di iyon ay aming sinulisit dahil sabi ko, ako'y bago nagsusulisit, nagdadasal ako, Lord, sana naman po <laughs> yung mga lalapitan namin ay bigyan kami. Ay awa ng Diyos, bayan po, na kumpleto na yon. Kahit na may utang pang natitirang di sa mga ano, at least sa tulong at gabay ng Panginoon, kaya na, napagtatagumpayan namin kung ano man.
Kasama po, kasama po ang inyong pamilya. <clears throat> Paano ninyo uh, napapatatag ang buhay pananampalataya kasama ng inyong pamilya?
Ano, siguro, yung sama-samang, yung pagkakaisa, nagkakaisa kami. Sa kagaya noon, yung hindi, hindi sila kumukontra, ano man ang aking gawain na dahil dito, ay hindi sila kontra. Mm, ginayang sinusuportahan nila yung mga adikain namin dito pagdating sa simbahan.
Salamat po.
Yun.
Paano po, Nay, ninyo napapatatag at napapalawak ang buhay pananampalataya?
Napapatatag po namin ang um, at napapalawak ang aming buhay pananampalataya dahil po sa pag, panghihikayat namin po sa mga taong mananampalataya, uh, pinipilit po namin silang hikayatin para kami po ay patuloy na lumago dito sa aming sambayanan.
Ano po ang ginagawa ninyo sa munting sambayanang Kristiyano upang lalo itong mapalago?
Ay, hinihikayat po namin sila na sa tuwing may misa po dito, sila po ay aming pinapupunta para makiisa po sa pag para makiisa po sa pagsimba, para po sa pag, sa pagla, patuloy na paglago ng aming pananampalataya.
Ang inyo po bang pamilya ay nakakasama ninyo sa pagsisimba?
Ayun nga po, ang minsan ay na, nakuha ko rin po, nalulungkot po ako dahil hindi po lahat ng mga anak ko ay hindi po sumisimba. Pero sila po naman ay tunay na nananampalataya din po. Kaya lang po, hindi po sila laging pumupunta sa simbahan. Pailan-ilan lang po sa mga anak ko ang sumisimba.